Naramdaman ko ang pag-init ng aking mga pisngi, isang init na hindi galing sa mamahaling wine na nasa kopa ko, kundi sa kahihiyan. Tila biglang huminto ang oras sa loob ng eleganteng restaurant na iyon. Ang mahinang tugtog ng piano ay parang nabingi, at ang bulungan ng mga tao sa paligid ay naging isang nakakabinging katahimikan. Ramdam na ramdam ko ang bawat pares ng matang sumusulyap sa aming mesa, mga matang puno ng kuryosidad at awa. Sa gitna ng lahat ng ito, nakaupo sa aking harapan si Marco, kalmado, malamig, na para bang nagkokomento lang siya tungkol sa panahon. At doon, sa gitna ng katahimikang iyon, binitawan niya ang mga salitang tatatak sa isip ko magpakailanman. "Pasensya ka na, Isabelle," sabi niya, ang boses niya ay kasing lamig ng yelo. "Pero hindi ko kayang makipag-date sa isang simpleng magsasaka." Isang sampal. Mas masakit pa sa tunay na sampal. Dahil hindi lang pisngi ko ang tinamaan, kundi ang buong pagkatao ko. Ang pagkataong buong buhay kong ipinagmalaki. Tumayo siya, inayos ang tupi ng kanyang Brioni suit na nagkakahalaga siguro ng isang buong ani, at tinalikuran ako ng walang anumang emosyon. Iniwan niya akong mag-isa, na parang isang basurang itinapon sa gitna ng karangyaan. Habang pinapanood ko ang kanyang likod na papalayo, ang apoy ng kahihiyan sa aking dibdib ay dahan-dahang naging isang bagay na iba. Isang bagay na mas mapanganib. Isang nagbabagang determinasyon. Akala niya, tinapakan niya ang isang bulaklak. Hindi niya alam, ang tinapakan niya ay isang apoy na malapit ng magliyab. Dahil ang simpleng magsasaka na ito ay may hawak na sikretong mas malaki pa sa lahat ng yabang niya. At sisiguraduhin kong pagsisisihan niya ang araw na minaliit niya ako. Ako si Isabel de la Cruz. Kung titingnan mo ako, marahil ang una mong mapapansin ay ang mga bagay na ipinagpapasalamat ko, isang mukhang madalas purihin, isang kutis na alagang-alaga. Pero ang tunay kong pagkatao ay hindi nabubuhay sa ilalim ng mga artipisyal na ilaw ng syudad. Ang kaluluwa ko ay nabubuhay sa ilalim ng araw, sa lupang minana ko pa sa aking lolo Isidro. Nang ipasa sa akin ng aking mga magulang ang pamamahala sa aming lupain, hindi ito isang obligasyon, kundi isang karangalan. Ang bawat umaga ko ay nagsisimula sa amoy ng kapeng barako na humahalo sa amoy ng basang lupa pagkatapos ng hamog. Ito ang pabango ng buhay para sa akin. Ang bawat araw ay isang sayaw kasama ang kalikasan, ang paglalakad sa mga pilapil, ang pag-inspeksyon sa mga greenhouse, ang pakikipag-usap sa aming mga tapat na tauhan na para ko ng pamilya. Ang mga kamay ko ay may kalyo. Ang aking balat ay mas sanay sa sinag ng araw kaysa sa aircon ng opisina. At sa bawat butil ng pawis na pumapatak mula sa akin, may katumbas itong isang halaman na tumutubo, isang bunga na nahihinog, isang pangarap ng aking mga ninuno na nagpapatuloy. Para sa mga tagalabas, isa lang itong farm para sa akin, ito ang Isidro's Legacy. Ang aking kaharian. Pero ang isang reyna ay maaaring makaramdam ng kalungkutan sa kanyang kaharian.
Ang trabaho ko ay buong buhay ko, pero ang katahimikan ng gabi ay isang paalala na may kulang. Isang kasama, isang kausap, isang taong makikita ang Isabel sa likod ng CEO at sa likod ng magsasaka. Kaya, sa gitna ng aking pag-aalinlangan, sinubukan ko ang mundo ng online dating. Ang tanging hiling ko lang ay simple, isang taong totoo. Isang taong hindi masisilaw sa panlabas na anyo, at hindi rin matatakot na madumihan ang sapatos sa putik. Isang simpleng hiling na akala ko ay matutupad. At diyan pumasok sa eksena si Marco. Ang kanyang profile ay isang perpektong testamento sa karangyaan. Bawat litrato ay maingat na pinili, nakasandal sa isang Maserati, may hawak na baso ng champagne sa isang yacht, nakatayo sa harap ng Eiffel Tower. Ang kanyang bio, puno ng mga salitang tulad ng ambition, success, at luxury lifestyle. Sa kabila ng lahat, may bahagi sa akin na na-curious. Baka naman sa likod ng lahat ng iyon, may lalim. Nang mag-match kami, ang kanyang mga mensahe ay mabulaklak. Isang perlas na natatago sa probinsya, iyan ang tawag niya sa akin. Natawa ako, pero umamin ako, kinilig ako ng bahagya. Ang una naming date ay sa isang restaurant na ang presyo ng isang ulam ay katumbas na ng isang linggong sweldo. Siya ang bida sa gabing iyon. Ang kwento niya ay umiikot sa kanyang brilliant career, sa isang marketing firm, sa kanyang mga powerful connections, at sa kanyang mga plano sa buhay. Ako naman, nakikinig lang, nagmamasid. Nang sa wakas ay ako naman ang tinanong niya, simple ang sagot ko. Pinamamahalaan ko ang farm ng pamilya namin. Nakita ko ito, isang kislap sa kanyang mga mata. Hindi paghanga, kundi amusement. "Oh, isang farm girl," sabi niya, na para bang sinabi kong naglalaro ako ng bahay-bahayan. "How charming. So, anong tinatanim niyo? Talong? Kamatis? That's cute." Ang salitang cute ay parang isang patutsada. Pinalampas ko. Baka kulang lang siya sa kaalaman. Ikinuwento ko ang passion ko sa agrikultura. Pero kitang-kita sa kanyang mga mata na blangko, nakikinig siya pero hindi nakikinig. Ang mga sumunod na linggo ay naging isang serye ng mga maliliit na bandila na kulay pula. Isang gabi, niyaya niya akong mag-dinner, kasama ang isa sa kanyang mga kaibigan, si Paolo. Suot ko ang isang simple pero eleganteng itim na bestida. Pagdating namin sa bar, ipinakilala ako ni Marco. "Paolo, this is Isabel," sabi niya. Sinuri ako ni Paolo mula ulo hanggang paa, isang mapanlibak na ngiti ang gumuhit sa kanyang labi. "Oh, so this is the Probinsyana beauty you were talking about," sabi ni Paolo, bago bumaling kay Marco. "Pre, sigurado ka ba dito? Baka hindi sanay sa buhay syudad." Nagtawanan silang dalawa. At si Marco, imbes na ipagtanggol ako, nakitawa pa siya. "Don't worry, bro.
I'm training her. Pakiramdam ko, gusto kong maglaho. Ang ngiti ko ay nanigas sa aking mukha. Sa gabing iyon, hindi ako ang date niya. Isa akong tropeo na ipinagyayabang, isang kakaibang tropeo, isang exotic catch na balak niyang paamuin. Mula noon, naging mas matapang siya sa kanyang mga puna. Ang practical kong bag. Mukhang pamalengke. Ang mga kamay kong may kalyo. Hindi bagay sa isang babae. Palagi niyang ikinukwento ang mga ex niya, mga abogado, mga modelo, mga babaeng may class. Bawat kwento ay isang punyal na dahan-dahang tumutusok sa aking tiwala. Ito pala ang tingin niya sa akin, isang proyekto. Isang magandang canvas na kailangan niyang pinturahan para maging karapat-dapat sa kanyang mundo. Ang pagkadismaya ko ay unti-unting naging isang malamig na pag-aanalisa. Bakit ko pa pinagpapatuloy ito? Dahil may isang bahagi sa akin na gustong manalo. Gusto kong patunayan sa kanya at sa sarili ko na nagkakamali siya. Na may halaga ako. At doon ko naisip ang huling pagsubok. Isang pagsubok na maglalantad sa kanyang tunay na kulay nang walang duda. Niyaya niya ako sa bagong Michelin-starred restaurant. "Isabel, you I love," sabi niya sa telepono, "this is a big night. Baka nandoon ang big boss ko. Please, for me, wear something absolutely stunning. Yung tipong mapapalingon ang lahat." "Sige," sagot ko. "I'll do in my best." At ginawa ko nga ang best ko para ipakita sa kanya kung sino talaga ako. Sa gabi ng aming date, habang nakatayo ako sa harap ng aking walk-in closet, tinitigan ko ang dalawang pagpipilian. Sa kaliwa, ang mga designer dresses at stiletto heels. Sa kanan, ang aking uniporme, ang aking kaluluwa. Ang mga flannel shirts, ang mga matibay na maong, at ang aking pinakapaboritong pares ng leather work boots na may mga bakas pa ng lupa mula sa huling pag-ikot ko. Walang pag-aalinlangan, kinuha ko ang isang malinis na pulang flannel shirt, ang pinakakomportable kong maong, at sinuot ang aking boots. Naglagay ako ng light makeup, sapat lang para bigyang diin ang aking mga mata, at hinayaan kong nakalugay ang aking buhok. Ito ako. Kung hindi niya ito kayang tanggapin, hindi niya ako deserve. Pagdating ko sa restaurant, ang itsura niya ay hindi ko malilimutan. Mula sa isang mayabang na ngiti, ito ay naging isang maskara ng gulat na mabilis na naging purong pagkainis. "Isabel? Ano yan?" Pabulong niyang tanong habang marahas akong hinila sa isang sulok ng lobby. Sabi ko stunning. Mukha kang galing sa isang construction site. "Ito ang totoo sa akin, Marco," sagot ko ng mahinahon pero matatag. Totoo.
Halos isigaw niya. "Nakakahiya ka. Paano kung makita tayo ng boss ko?" Ang buong dinner ay isang parusa. Inupo niya kami sa pinakasulok na mesa, na para bang gusto niya akong itago sa ilalim ng mantel. Hindi niya ako kinakausap. Ang buong atensyon niya ay nasa kanyang telepono, ang kanyang mga daliri ay galit na nagtatype. Ang bawat minutong lumipas ay parang isang oras ng nakakabinging katahimikan at mabigat na tensyon. Nang sa wakas ay ibinaba niya ang telepono, ang mga mata niya ay puno ng pagkasuklam. "Alam mo, sinubukan ko talaga, Isabel. I gave you chance. Pero matigas ang ulo mo," simula niya. "You refuse to be better. Tignan mo ang sarili mo. Paano kita ipapakilala sa mga kliyente ko? Meet Isabel, mahilig siyang maglaro sa putik. It's embarrassing." Tumayo siya, at doon niya binitawan ang mga salitang nagpako sa akin sa aking upuan. "Pasensya ka na, Isabelle, pero hindi ko kayang makipag-date sa isang simpleng magsasaka." Tumalikod siya at naglakad palayo, iniwan ako sa harap ng isang mesang puno ng pagkaing nagkakahalaga ng libo-libo. Sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang mga luhang namumuo sa aking mga mata. Ngunit hindi ito mga luha ng kalungkutan. Ito ay mga luha ng galit. Huminga ako ng malalim. Pinunasan ko ang aking mga mata bago pa man may pumatak. Tinawag ko ang waiter. Nang ibigay niya ang bill, kinuha ko ang aking simpleng wallet. Mula sa isang tago nitong bulsa, inilabas ko ang aking American Express Centurion card. Ang itim na card na gawa sa titanium. Ibinigay ko ito sa waiter. Ang kanyang mga mata ay nanlaki, napatingin mula sa card, sa aking mukha, hanggang sa aking suot na flannel. Ang pagkalito sa kanyang mukha ay halos nakakatawa. Bago ako umalis, kumuha ako ng isang piraso ng tissue. Sa aking mamahaling pluma, isinulat ko ang isang pangalan, Isidro's Legacy Farms. Iniwan ko ito sa mesa. Tumayo ako, taas noo. Naramdaman ko ang mga tingin ng lahat habang naglalakad ako palabas. Ngunit ngayon, hindi na ito kahihiyan. Ito ay kapangyarihan. "Simple," sabi niya. Oras na para matutunan niya na ang mga simpleng bagay ay madalas na pinakakomplikado. Ang biyahe pauwi ay tahimik. Wala nang galit, wala nang sakit. Ang natira na lang ay isang malamig at malinaw na layunin. Pagdating sa bahay, hindi ako nagkulong sa kwarto. Dumiretso ako sa aking home office, binuksan ang aking laptop at nagsimulang magtrabaho. Dito, sa aking trono, ako ang reyna. Ang simpleng farm na hinamak ni Marco ay ang Isidro's Legacy Farms, isang multi-million dollar agricultural corporation. Kami ang pinakamalaking supplier ng organic, high-value crops sa mga five-star hotels at Michelin-starred restaurants sa buong Asia, kasama na doon ang restaurant kung saan niya ako iniwan.
Ang aming research and development team ay pioneer sa sustainable farming technology. Ang amoy lupa na kinasusuklaman niya ay ang amoy ng inobasyon at dolyares. Ipinangalan ang kumpanya kay Lolo Isidro na nagsimula sa 3 ektarya at isang pangarap. Pinalago ito ng aking mga magulang. At ako ang nagdala nito sa 21st century. Habang abala ako sa pagre-review ng aming expansion proposals, biglang tumunog ang aking intercom. Ang boses ng aking executive assistant na si Anna. "Ma'am Isabel, pasensya na po sa disturbo," sabi niya. "Pero tumatawag na naman po yung taga-Synergy Marketing Solutions. Medyo makulit po. Ilang buwan na silang humihingi ng meeting para mag-present ng partnership proposal." Napahinto ako. Ang pangalang iyon ay pamilyar. "Anong pangalan ng marketing firm, Anna?" "Synergy Marketing Solutions, ma'am. According sa file, ang junior account manager na humahawak ng account natin ay si Mr. Marco Reyes. Sa totoo lang po, ma'am, medyo unprofessional ang approach niya. Ang mga email niya ay masyadong agresibo." Isang dahan-dahang ngiti ang sumilay sa aking mga labi. Isang ngiting malamig at matalim. Ang tadhana ay minsan isang perpektong manunulat ng mga kwento ng ganti. "Anna," sabi ko, ang boses ko ay kalmado ngunit may bigat ng bakal. "May paparating na National Agribusiness Summit sa susunod na linggo, hindi ba?" "Opo, ma'am. Tayo po ang main sponsor. At kayo po ang keynote speaker." "Perpekto," sabi ko. "Padalhan mo ng imbitasyon ang Synergy Marketing. Bigyan mo sila ng dalawang EE front row passes. I-address mo mismo kay Mr. Marco Reyes at sa kanyang immediate supervisor. Sabihin mo, this might be the big break they have been waiting for." "Masusunod po, ma'am." Pagkababa ko ng linya, sumandal ako sa aking upuan at tumanaw sa bintana, kung saan ang buwan ay nagbibigay liwanag sa aking kaharian. Ang entablado ay nakahanda na. Ang mga aktor ay nasa kanilang mga pwesto na. At si Mr. Marco Reyes ay malapit nang magkaroon ng front row seat sa kanyang sariling bangungot. Akala niya siya ang bida. Ipapakita ko sa kanya na sa aking kwento, isa lang siyang kontrabidang madaling kalimutan. Ang araw ng National Agribusiness Summit ay dumating. Ang Grand Ballroom ng isang five-star hotel ay nag-umapaw sa kapangyarihan. Mga CEO sa kanilang mga mamahaling suit, mga foreign investor, mga matataas na opisyal ng gobyerno. Ang bawat sulok ay may nagaganap na deal, ang bawat pagbati ay may kaakibat na agenda.
Mula sa backstage, pinanood ko ang live feed sa isang malaking monitor. At doon, nakita ko siya. Si Marco. Mukha siyang isdang uhaw na uhaw sa tubig. Abalang-abala siya sa paglapit sa mga bigating pangalan, pilit na ipinapasok ang kanyang business card, nagbibigay ng mga pekeng papuri. Katabi niya ang isang mas matandang lalaki na halatang boss niya, na may itsura ng isang taong umaasa sa isang milagro. Hindi ko mapigilang mapangiti. Malapit na ang milagro. Pero hindi para sa kanila. And now, for our keynote address. Umalinggaw ang boses ng MC. It is my great honor to introduce true titan of industry, the visionary who has single-handedly revolutionized modern agriculture in our country. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming the President and CEO of the formidable Isidro's Legacy Farms, Miss Isabel de la Cruz. Huminga ako ng malalim at sa hudyat na iyon, lumabas ako patungo sa nakakasilaw na liwanag ng entablado. Ang Isabel na lumabas ay hindi ang babaeng naka-flannel. Suot ko ay isang bespoke power suit na kulay emerald green, isang kulay na sumisimbolo sa lupa, sa buhay at sa pera. Ang aking buhok ay nakaayos sa isang sleek, powerful ponytail. Ang aking mga takong ay Manolo Blahniks na gumagawa ng isang matatag na tunog sa bawat hakbang ko. Ang aking aura ay hindi na simpleng magsasaka. Ito ay reyna. Ang bulungan ng mga tao ay naging isang kolektibong paghinga ng paghanga. At sa gitna ng dagat ng mga mukha, ang mga mata ko ay nakahanap ng isang target. Si Marco. Ang kanyang pagbabago ng ekspresyon ay isang obra maestra. Una, pagkalito. Pagkatapos, pagkilala na para siyang nakakita ng multo. Sumunod ang purong gulat, ang bibig niya ay bahagyang bumuka. Pagkatapos ay dumating ang takot, habang ang kulay ay unti-unting nawawala sa kanyang mukha. Ang kanyang boss, sa tabi niya, ay masayang pumapalakpak, sinisiko pa siya, walang kamalay-malay na ang taong katabi niya ay kasalukuyang nasa gitna ng kanyang personal na impyerno. Nagsimula akong magsalita. Ang boses ko ay kalmado, malakas at puno ng otoridad. Ikinuwento ko ang kwento ni Lolo Isidro, ang kwento ng aking mga magulang, at ang kwento ko. At para sa aking pagtatapos, huminto ako at tinitigan ang direksyon kung nasaan si Marco. May mga taong ang tingin sa lupa ay putik lang, sabi ko, ang boses ko ay matalim na parang isang kutsilyo. Isang bagay na marumi, mababa, isang bagay na dapat iwasan. Nakita ko siyang napalunok. Ang boss niya ay tumatango sa pagsang-ayon. Pero ang hindi nila naiintindihan, pagpapatuloy ko, ay sa aming mundo, ang putik ay ginto. Ang lupa ay buhay. At ang pagiging isang magsasaka ay hindi isang simpleng trabaho. Ito ay isang deklarasyon ng kapangyarihan.
Isang kapangyarihan na magpatubo, magpalago at magpakain ng isang bansa. Tinitigan ko siya ng diretso sa mata, kahit na nasa malayo siya. Kaya isang payo para sa mga taong mabilis manghusga, mag-ingat kayo sa pagmamaliit sa mga taong ang kamay ay may lupa. Dahil ang mga kamay na iyon ang mga kamay na iyon ang nagpapatakbo ng mundo. Isang nakakabinging palakpakan ang sumunod. Nagbow ako, ngumiti at bumaba ng entablado. Habang naglalakad ako pabalik, sinalubong ako ng boss ni Marco, handang makipagkamay. Ngunit ang tingin niya ay napunta sa namumutla at nanginginig na itsura ni Marco. Nakita niya ang takot. At sa isang iglap, naunawaan niya ang lahat. Ang mukha ng boss niya ay nag-iba mula sa pag-asa patungo sa purong galit. "Isabel! Miss De La Cruz!" Desperadong tawag ni Marco, sinusubukang lumapit. Huminto ako. Lumingon ako sa kanya. Sa loob ng isang segundo, tinitigan ko siya ng diretso sa mata. Hindi ko siya binigyan ng galit. Hindi ko siya binigyan ng ngiti. Binigyan ko siya ng wala. Isang blangkong tingin. Isang tingin na nagsasabing, "Sino ka?" At pagkatapos, tumalikod ako at nagpatuloy sa paglakad, iniwan siyang harapin ang bagsik ng kanyang boss, na ngayon ay galit na galit na hinihila siya palayo sa mga tao. Ang pinakamasakit na ganti ay hindi ang sigaw, kundi ang katahimikan. Ang pagpapakita sa kanya na wala na siyang epekto sa akin. Lumipas ang ilang linggo. Ang chismis sa mundo ng negosyo ay mas mabilis pa sa apoy. Ikinuwento sa akin ng aking kaibigan ang buong detalye. Si Marco ay tinanggal sa trabaho kinabukasan din, publicly humiliated. Ang kanyang pangalan ay na-blacklist sa maraming marketing firms dahil sa kanyang gross unprofessionalism and jeopardizing a monumental potential client. Ang kanyang karera, na buong yabang niyang ipinagmalaki, ay gumuho na parang isang kastilyong buhangin. Hindi ako nakaramdam ng galak sa kanyang pagbagsak. Ang naramdaman ko ay katarungan. Isang balanse na naibalik sa uniberso. Ngayon, habang nakatayo ako sa beranda, hawak ang isang tasa ng mainit na kape, pinagmamasdan ko ang aking lupain na naliligo sa ginintuang liwanag ng papalubog na araw. Ang hangin ay sariwa. Ang mundo ko ay payapa. Ang karanasang iyon ay nagturo sa akin ng isang mahalagang aral. Ang halaga ko ay hindi kailanman nakasalalay sa kung ano ang tingin sa akin ng iba. Ito ay nakatanim ng malalim sa lupa ng aking pagkatao, sa dugo't pawis na ibinuhos ng aking pamilya, at sa aking kakayahang tumayo sa sarili kong mga paa, kahit na nakaboots man ito na may putik, o nakastileto na kumikinang. Ako si Isabel de la Cruz. Si Ish, visionary. At higit sa lahat, isang magsasaka. At walang sinuman, kailanman, ang makakapagpabago niyan. Ang aking kwento ay hindi tungkol sa ganti. Ito ay tungkol sa pagbawi sa aking kapangyarihan. At ang aking ani sa huli ay para sa akin. Masagana, matatag at walang katumbas.